So, good morning, good morning. <laughs> Mga ka-59 dyan, mga kabugad. So, for today's video guys, papunta tayo ng ano, balik na tayo sa trabaho. Maghihingi tayo yun, may security oh. May nakita ko doon na ano. Maghihingi tayo guys ng mga reaksyon nila tungkol doon sa nangyari doon na insidente sa Calamba, Laguna, kung saan yung security nakabaril ng civilian. So papakita natin yung video sa kanila and then tatanungin natin sa kanila kung anong reaksyon nila. Kung tama ba yung ginawa ng security o mali. So tatanong tayo sa mga hindi busy na security. Busy na, busy na sila. Dito tayo magtatanong kung anong reaksyon ng ating guard. Ng ating ka-59. Yan, balikan natin ulit siya. Oh. So, marami tayong pagtatanungan guys. Subukan na natin si Kuya. 59. Magandang hapon. Pwede magtanong, maabala kita konti lang na oras. May ipapakita ko sa yung video. Pwede ba kita isama sa vlog ko? <laughs> Okay lang.
Ano probinsya niya, sir?
Saan probinsya nyo?
Samar ako.
Samar?
Samar po. Samar ako, sir.
Matagal ka na sa security?
Hindi pa po.
Hindi pa?
Babalik ko lang ng ano.
Okay lang, kausapin mo na kita saglit.
January.
Mukhang wala naman dito yung officer mo, no? Dito kasi ito nangyari sa ano, sa parting Laguna. Tapos nakita kita may issue firearms ka. Ako nga pala si Bogart. Ano ako? Dati din ako sa security din. Tanungin lang kita kung anong reaction mo dito.
Nang sitahin sila ng dalawang security guard ng gusali.
Wala naman kami dyan sa property niyo eh. Wala naman kami sa property niyo ah.
Alam ko napanood mo na yan, nagbalita na.
Nakipagtalo ang mga biktima sa mga gwardya.
Nandito kami sa labas eh.
Maya-maya, nagsuot ng helmet ang isa sa mga gwardya at umalis.
Sir, kung empleyado kayo, empleyado din kami. May karapatan din kami.
Naiwan ang isang gwardya at nagpatuloy ang pagtatalo.
Pinapalis kami dito sa tabi ng express. Dahil hindi daw kami dito. Yan.
Maya-maya, bumalik ang isang gwardya.
Sir, nagpapahinga lang naman kami dito eh. Wala naman kami ginagawa, sir eh.
Hindi ko napanood.
Nagpapahinga lang naman kami dito eh.
Nagpaputok ng baril ang isa sa mga
Saan kayo banda yan?
Parting Calamba.
gwardya at tinamaan si Ronald.
Anong reaction mo, 59 sa ano, ganyan, nangyari? Napatay niya dyan yung ano eh. Yung oh, yung ano niya, katalo niya.
Oh, napatay pa niya yung ano, yung... Hindi naman tama yun.
Sa ikaw, sa sarili mo lang opinion, wala naman dito tama, mali. Sa sarili mo lang pananaw kung tama ba yung nagawa ng security.
Ay, mali yun. Lalo na pag nasa labas ng ano eh.
Oo.
Para sa akin pananaw, sir, ano, mali yun. Dapat, ano, dinadaan sa magandang usapan ba?
Yeah.
Ng ganon. Bilang security, dapat magpakumbaba rin tayo.
Ayun, pakumbaba. Eh, matagal ka na security?
Oo. Hindi pa po.
Mga
Mga ano lang, ano kasi ako, nagbakasyon ako dun sa amin noong 22. Kababalik ko lang ng ngayon February 6. Ano, asa?
wala ka pa isang taon.
Wala pa.
Ngayon, o, tingnan mo ikaw, mas marunong ka pa. Kasi nakita kita, anong issue firearm mo? 9mm.
Opo, 9 mm.
Ay, pakita mo nga dito guys. Ano ka lang, ano ka lang. Huwag ka na muna tanggalin. Yun, naka 9mm siya mga ka-59 yung naisip ko kasi nga may issue firearm siya.
9 mm po.
Kasi in case na kung anong encounter na mga katulad nun na nasa video, maka-encounter kung anong kanyang disposition bilang security, lalo na baguhan si Kuya, si 59 natin. So, ayun, mas maganda yung kanyang ano, pag-handle ng situation pag ganun pa lang na-encounter niya. Kumbaga, hindi siya delikado para sa mga civilian na maka-encounter ng ganon, ma-encounter siya ng civilian na ganon at ma-handle niya ng tama. Ano pangalan mo? 59?
SG ka, PSP Kabanatan po.
Kabanatan. So, shout out sa iyo, <laughs> Kabanatan.
Opo.
So, marami pa akong tatanungin diyan. Kasi isa ito sa mga ano, sa mga nagiging problema ng security, di ba? Yung common na nangyayari yung na-encounter na mga ganyan, na mga tao, mga siyempre, di naman natin na hawak ang kanilang attitude.
Opo. Opo.
Eh paano i-handle yun ng security, di ba? Pag ganun ang ano, nakikipag-argumento sa security. Pero tama din naman, di ba, yung civilian kasi nasa labas siya.
Opo, tama naman.
So, kung ikaw 'yon, paano? Paano?
Ay, hindi ko talaga gagawin yun. <laughs> May binubuhay ako.
<laughs> Oh, di ba? Tapos alam naman natin, di ba, na mali.
Dapat makisama rin ako. O kung hindi kaya, tatawag sa ano, sa office.
Oo. Sa sarili mong pananaw, sa sarili mong pagkakaalam, kailan mo lang bubunutin ang baril mo?
Bubunutin ko talaga kung nakakailangan. Kailangan talaga.
Kung kailangan na, bakit?
Kung kailangan ko talagang iligtas din yung sarili ko.
Kung yun, ibig sabihin kung nasa bingit na ng kamatayan, oh, kamatayan.
Sa tama. Oo.
Kung mga suntukan halimbawa.
Ay, hindi naman.
<laughs> Kaya nga tayo, di ba, may training tayo sa oo.
<laughs> Okay lang mabugbog ako. Okay lang mabugbog ako. Hindi lang ako makabugbog.
Saka may training tayo, di ba, sa mga self-defense.
Opo.
Yun ang purpose noon.
Hmm.
Para last resort na yung ano, yung baril gagamitin mo yun kung talagang papatayin ka na talaga.
Gagamitin natin yung baril kung talaga, oo. Kung wala na talaga, no choice na talaga.
Oo.
Ay, yung ganun. Ano yun, mahirap yun.
Parang na kawawa yung mga sibilyan na mahirap, di ba?
Parang <laughs> mahirap yun, sir.
<laughs> Salamat, salamat Reverend ha, sa ano mo, sa pa-interview mo.
Thank you po.
Ay, ito, sir, ipakita na natin. Nandito ka sa, okay lang ba? Na ano? Busy ka, boss? Nag-vlog ako. Pwede ba kita isama sa vlog ko?
Duty kami, sir eh.
Ah, naka-duty?
Oo.
Di, okay na, saglit lang, saglit lang. May tatanong lang ako sa'yo.
Ano yan, yung 5'9 na binaril?
Nabalitaan mo yon na ano, na nakabaril na security?
Hindi, sir.
Dito sa may Calamba?
Hindi pa, sir.
Ito yon, ito yon.
Nabaril?
Binaril na yung 5'9
Oo, okay lang, saglit lang to, mga 2 minutes lang.
Nag-argumento sila ng ano, ng construction worker sa loob ng expressway. Ang expressway, di ba ano yan?
Ah, yung ano sir, oh. Yung napanood sir?
Oh, di ba ang expressway private property din yan?
Opo. Ah, sir.
Oo. Hindi naman yan public, di ba?
Kaso nga lang sir. Oh, kaso nga lang sir, yung mga nagtatrabaho doon sa Calax, nandun sila sa labas, mismo malapit sa pinagtatrabaho nila.
Oo.
Eh, ang problema naman, yung gwardiya doon, masyadong ano, masyadong high blood.
Masyadong. Oo.
Labas na ng property nila yun eh.
Oh, labas na. Medyo lakasan mo dito ka ba din?
Kumbaga,
<laughs> Kasi kasama ka sa vlog. <laughs> Oh, yung pananaw ito, mga ano, mga ka-59, yung pananaw yan ni sir, sarili niya lang yung pananaw. Matagal ka na sir sa ano?
matagal na rin sir.
Mga ilang
Ah, 6 na taon na.
5 taon na. So ano yun masasabi mo doon sa ano, sa security na yon?
6. Pagka mga ganun sir, eh, maximum tolerance sir.
Pag ganun, halimbawa ikaw sir, di ba may baril din kayo dito?
Ah, siyempre sir, eh, sa hirap din ng trabaho ng construction, kailangan din nila ng pahinga. Siyempre, ano sila sa lilim, eh, maghapon sila sa initan kasi break time nila yun eh. Dapat yun eh, inunawa nila. Eh, hindi naman sila nasa loob ng ano nila eh, ng area nila eh. Nasa labas naman eh.
Oh, yun talaga yung ano doon, no? Hindi ano, marami din. Ano, alam niyo ba 59 na ano, OIC yun?
OIC nga yun sir, yung ano na yun.
Oh, di ba? Mas malupit yun eh. Anong maituturo niya sa kanyang mga ano, mga tao niya kung gano'n siya.
Oo. Mga tao niya.
Ganon din ibig sabihin mangyayari nun sa mga tao niya, di ba?
Oo, kaya nga sir. Ah, yun ang,
Hindi niya matuturuan kung paano yung maximum tolerance.
oo. Wala namang masama sana dun eh. Kung talaga ano, pwede naman nilang pag-usapan eh. Sir, bawal tayo diyan, no? Kung ano naman.
Oh.
Eh, hindi naman kailangan daanin sa init ng ulo yun eh. Kasi sir, kung nasa loob sila ng property, talagang trespassing sila doon. Pero kahit naman ay nasa loob naman ng property, hindi naman kailangan na gamitan ng ano yan eh, ng dahas eh.
Bakit 59? Bakit kailangan di gamitan ng dahas?
Abay sir eh, wala namang threat sa buhay nung, wala naman silang ginagawa doon.
Oh, yun.
Oo.
Ayun, narinig niyo yun mga ka-59. Di ba?
Wala naman silang ano,
So sa makakapanood ng video na to, si sir matagal na to sa security, mga may taon ka na sir?
6 na taon na sir.
May 6 na taon na. Mga, si sir, ang ganda din ng ano, opinion ni sir. Bago lang din ng 559 natin, pero ang ganda ng pagkaunawa niya sa trabaho, sa security na pinasukan niya, mga ka-59, mga ka-Ludes diyan.
Oo, yes po. Oo. Oo, meron naman talaga tayo na yung talagang pinagbabawal.
Mga
Eh, siyempre, ano din natin yung ano din ang sitwasyon ng tao. Nakikita natin na nagtatrabaho sila sa init. Wala naman sila nagpapahinga.
oh, may tanong ako, pinaka-importante ito, ano, 59. Di ba may service firearm ka?
Ah, sir.
Sa sarili mong pananaw, sarili mong kaalaman, kailan mo bubunutin yung baril?
Abay, sir, eh, pagka ganyan, kailangan niyang baril na, sir. Kung kinakailangan lang bubunutin yan pagka yung may baril din ang ano, may baril din yung
May deadly weapons, di ba?
deadly weapon yung sinasaway mo doon, kaway doon, no?
Yung ano mo, nasa kaaway mo, oh, di ba?
Yun ang pwede mo Lang siyang ano, pwede mo lang siyang gamitin. Pero kung mga sa kutsilyo naman, eh, hindi naman kailangan na gamitin pa rin ng ano yun eh, ng baril eh.
Oh.
Kasi kutsilyo lang hawak nung kalaban mo tapos baril sa'yo, ano man ang laban nun?
Oh, yun. Yun ang mga maraming may hindi alam, no? Narinig mo yung ano, 'di ba? Kaya tayo may training ng self-defense.
Oo, self-defense.
Kasi oh, 'di ba?
Kaya naman yun eh, protektahan eh, kasi kutsilyo naman eh.
Ibig sabihin, kasalanan mo na yan kung bakit ano, bakit ka nag-react, bakit mo binaril kasi natakot ka sa kutsilyo kasi hindi mo pinag-aralan yung self-defense na tinuturo naman sa training school yan, di ba?
Oo. Oo, may training naman yan sir eh.
Oh.
Oo, kung
Kasi baka yung nangyari no pagkatapos ng training hindi na niya na-practice.
Oo, hindi na pinractice.
<laughs> Kaya nangyayari din yun na kahit kutsilyo lang kasi pwede naman tayo umatras eh.
Oo.
O maliban na lang kung nasukol ka na.
Oh, pwede naman sir, oh. Oo, yun lang.
Oo. Kasi kung kutsilyo naman pwede ka naman tumakbo parang kasi tao lang din naman yan, di ba?
So, pwede yung gamitin.
Wala mo kunin mo kagad yung buhay niya na kumbaga alam din natin alam baka may mga dinadala yan na mga problema kaya ganyan, di ba?
Oo. Ayun nga, oo. Kaya hindi siguro yun eh, pinaeral niya na yung ano niya.
Yung ego, yung ano niya, yung yabang sa ano, may mga tao kasi talagang kumukuha ng tapang sa baril, no?
Oo, ego niya. Yung ano. Ayun nga sir, oo.
Hindi niya kinaya sa konversasyon kasi tama yun eh. No, paranood mo yun, tama yung ano nun.
Oo.
Yung construction worker kasi nasa loob talaga daw sila, di ba?
Oo.
Nasa loob kami ng ano namin, pinagtatrabahuan namin. Siguro hindi niya kinaya kaya ganun na naging reaction niya, no? <laughs> Hindi niya kaya sa argumento.
Nagpapahinga lang naman yung mga tao doon eh.
So yun lang ano, 59, yun lang. Anong pangalan mo?
Oo. SG Balaya sir.
Ay, Jis pala. Taga saan probinsya mo?
Bisakol. Ang tatay ko Bicol, nanay ko Bisaya.
Bisacol. Ah, Bicolano din ako.
Ah, Bicol lang.
<laughs> Sige, may bibigay ako sa inyo sticker.
Pero,
Tingnan niyo na lang sa Facebook.
sige sir, tignan na sir.
Bago lang akong vlogger.
Ah, bago?
No. <laughs> Ito, idikit mo sa ano? Sa motor, motor ka? Oh, yun. Idikit mo na lang yan. Tingnan niyo na lang sa Facebook. Siguro may upload ko to mga by next day, ha?
Sige sir, sige sir.
So, salamat ha. Salamat mga ka-59. Salamat. Malaking tulong yung naisi-share nyo kasi iba-iba talagang opinion ng security. Iba-iba. Sige, salamat ha. Salamat, salamat. Salamat. <laughs> Salamat sa oras ha. Salamat 59. Salamat sa oras. Salamat ha. So, yun mga ka-59, di ba? Na ano nyo? Yung pananaw nila, yung isa, bago buwan lang, buwan pa lang mga ka-59, mga lods. Yung isa matagal na kaya marami siyang explanation. Kumbaga, mas marami siyang nabigay na opinion. Which is tama. Tama yung mga naibigay niya 59. Mga ka-59, mga ka-Bogart dyan. Di ba? So magtatanong pa tayo dito. Kasi sila, nakita ko kaagad may issue firearm sila 9mm. So, siyempre concerned din tayo sa mga lalo na sa mga civilian. Kasi kung, ayun nga, sinasabi ko sa inyo sa previous na vlog ko, Napakadelikado ng security pag hindi nila alam kung ano ang trabaho lang nila, limitasyon sa trabaho, kung hindi nila naunawaan maximum tolerance, hindi nila alam yung rules of engagement or paggamit ng baril. Ay, 59, pwede makabala saglit.
Ah, sir.
Nagbo-vlog lang ako, okay lang ba isama ko sa vlog ko?
Na ano po?
Saglit lang, mga 3 minutes lang.
Kaya lang sir, hindi po tayo allowed kasi
Ha? Eh, di ko lang ipakita yung mukha. Eh, yung, alam, ay, oh, dito.
makikita sir na Nuvali eh.
Ay, oo, no.
Baka hindi po.
Ah, sige, pasensya na. Okay lang, sige lang, mga 59, oh.
Okay.
Nag-vlog lang.
Pasensya po.
Oh, sige, sige, sige. Thank you, thank you, ha. <laughs> Oh, siguro stricto yung ano nila. Yung stricto yung kanilang tawag nito, mga boss, takot sila. May mga ganun talaga, 59. Nandito tayo ulit sa mga saunahan. Yun, sana ma-interview natin to si Kuya 59. Sana hindi busy to dito si Kuya. Ayun. Pwede magtanong, yung pala mag-interview. <laughs> 59, good afternoon.
Good afternoon.
Sir, may itatanong lang ako, pwede ba kita isama sa vlog pa ano? May ipapakita lang ako sa yung ano. Dati din akong security. Vlogger, nagba-vlog ako. Napanood mo ba itong ano, itong dito nangyari sa may Calamba? May sound ba?
Nang sitahin sila ng dalawang security guard ng gusali.
Ito.
Wala naman kami dyan sa property ninyo.
Medyo blurred lang.
Wala naman kami sa property ninyo ah.
Nakipagtalo ang mga biktima sa mga gwardya.
Nandito kami sa labas eh.
Security yan, 59.
Maya-maya, nagsuot ng helmet ang isa sa mga gwardya at umalis.
Sir, kung empleyado kayo, empleyado din kami. May karapatan din kami.
Yan ba yung sa Batino?
Naiwan ang isang gwardya at nagpatuloy ang pagtatalo.
Oh, Batino ba? Batino ba 'yon? Yung construction worker yan?
Kami dito,
No?
Oo, yung
Napatay yan, di ba?
dahil hindi daw kami dito.
parang napanood ko yan eh, binaril.
Maya, bumalik ang isang gwardya.
Oo.
OIC yata yung ano na
Ayun, OIC yan.
Ginagawa, sir.
yung tumira eh.
Oh, di ba? Sa sarili mong pananaw, 59, anong reaction mo niyan?
Ano kaya yun, sir? Hindi ko rin kasi sir ano yung pangyayari.
Nagpaputok ng baril ang isa sa mga gwardya at tinamaan si Ronald.
Ito.
Ba't ganyan? Kasi ang baril kasi sir, hindi natin ano eh, hindi natin masasabi lalo kung loaded.
Oo.
Naku, eh, hindi natin masasabi na ano yun, yung bagang sasabihin na hindi intention, pwedeng ganon.
Oo. Anong masasabi mo doon sa ginawa ng security doon?
Kumbaga,
Na andito siya sa loob ng kanyang AOR, tapos ito, andun din, kumbaga AOR din nila yon kasi construction site yon eh, ng expressway, di ba?
oo, oo. Kumbaga, oo.
Anong sariling pananaw? Tama ba yung ginawa ng security?
Pwedeng hindi natin maano kasi hindi na nila sakop yun eh.
Oo.
Pero kung ang tanong doon eh kung nagiging maingay, kung bagay nakaka-istorbo, Pwedeng ganun eh.
Pwedeng ano, pwede natin i-approach, di ba?
Oo, di ba?
Oh, kung maingay na, pero kung halimbawa
Sa ano yan? Sa magandang ano, sir?
pamamaraan
Approach natin sa magandang pakiusap.
oh, yun yung pananaw ni sir ha, yung pananaw ni sir mga ka-59 sa mga kapanood nitong video natin.
Magandang pananalita. Mahirap din kasi oo. Yung bagang mauuwi sa gano'n na disgrasya para sa Sara yun sa akin pananaw lang, sir.
Oo. Mali, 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 no? Ilang taon ka na sir sa ano, sa security?
4 years.
Oh, 4 years na.
Pero sir, ganun pa man sir, mahirap din mag-comment ng ganun sir kasi hindi natin alam yung sitwasyon. Baka mamaya kaya nangyari yun, nagkasagutan.
Oh, nagkasagutan
Kumbaga'y parang pride din siguro ang umiral dun sa
ng security, oh, pride. Pero ikaw sir, sa sarili mong pananaw, halimbawa, sa'yo nangyari yun kasi alam ko may issue ka din dito.
at saka may bakod din kasi yung ganun.
Oo, halimbawa sa'yo sir, ito napaka-importanteng isasagot mo, may share mo sa mga kapanood na video na to, lalo na yung mga baguhan.
Hindi naman naka-video yan sir, naka-video.
Oh, naka-video tayo. <laughs> Lalo na, sige lang, okay lang yan, okay lang. Lalo na, di ba may baril ka din, halimbawa, ako baguhan ako ng security, wala pa ako masyadong alam sa trabaho ng security. Paano sir kung halimbawa ikaw yon na naka-encounter ng gano'n na nakipag-argumento sa'yo yung in-approach mo? Ikaw, halimbawa okay naman yung approach mo, ang may problema doon yung ano, yung halimbawa kasi kung balasubas magsagot-sagot yung ano, anong gagawin mo doon? Kung halimbawa,
Ano lang sir, mahaba lang ang pasensya talaga sa ganyan.
yun ang importante.
Ganun lang naman talaga.
Oh. Sa makakapanood nito, ano, yun ang
Hindi naman tayo nagda-down ng kapwa natin gwardiya, eh ano talaga, mahaba ang pasensya.
haba ng pasensya. Saan probinsya mo, sir?
Romblon sir.
Yun, mga <laughs> the best ang answer ni Ate Ka 59.
Sir, ay,
Sige lang, wala, okay lang yan, okay lang yan. Para din naman, naka-video tayo.
naka-video pala yan sir. Gusto ko sana private lang, kung ano man yung komento ko, private na.
Ah, private, eh, ano lang, iba-blurred lang kita, iba-blurred lang kita. Para sa privacy mo din, sir.
Privacy ba?
Pero okay lang din malaman yung apelyido mo, sir? Okay lang. Pabilla from Romblon. Shout out sa mga taga Romblon, saka sa security agency. Okay lang ba sabihin natin?
<laughs>
Security agency? Ah, wag na, wag na, wag na. So, yun ang ano ni sir. So, halimbawa ito, last na lang, sir. Kung di ba may firearm ka, anong gagawin mo sir pag gano'n? Pag ganon? Pag halimbawa nakaka-encounter ka ng ganong mga civilian sa area of responsibility mo.
Mga makukulit.
Mga makukulit. Halimbawa, nasa loob siya ng area of responsibility, makukulit lang naman. Nangungulit ako sa'yo. Di ako, kumbaga di ako nakikinig sa'yo. Nasa loob ako ng area of responsibility mo.
Ano sir, kailangan talaga diyan.
Tumawag ka ng mga kasamahan o superior mo para kasi mahirap din mauwi sa ano eh, sa mga sitwasyon na yung mga ganon, yung makapanakit. Kailangan talaga tumawag tayo ng mga kasama para ano Alalay.
Para na mag-handle ng sitwasyon. Oh, yun.
Kasi
Kumbaga, sa superior, para silang mag-handle kung halimbawa di man natin kaya yung sitwasyon ng ating kausap, ng kanilang pag-uugali. Ah, di ba? Ipasa natin kasi obligasyon din naman yan ng ating mga superior, di ba? So, yun, halos same lang kayo, sir, sa mga na-interview ko na nauna, ano. Pero yung ano doon, sir, may isa akong na-interview doon, yung pinakauna. Ano lang pa, 2 months pa lang siya.
Oo, sir.
Kunti lang yung kanyang reaction eh, sa ano kasi baguhan lang siya, pero tama. Ang rason niya naman, "Sir, eh, may pamilya ako, sir, tapos wala naman yung, di naman ako papatayon, kung nakikipag ano, away lang naman sa akin sa Oo, Trabaho lang."
Ganun talaga, sir. Ano lang, sir, trabaho lang.
So,
Kaya huwag mga seryosohin nyo na.
Oo, trabahong minimum. <laughs> Sa kasi lalo na sa atin may mga baril, isang pagkakamali lang natin, sayang na yung ano natin, yung future natin sira na.
Kasi yung ano, intention mo talaga doon, kaya naroon ka magtrabaho. Pero kung mauuwi sa ganun na disgrasya, aba eh, kailangan talaga.
Oo, hindi para po Parang ano na.
Haba talaga ang pasensya.
Haba ang pasensya. Yan na yung maximum tolerance natin i-apply. Opo. So, yun lang, 59. Pasensya na ha. Abala konti kasi marami na akong nadaanan pero may iba na.
<laughs>
Oh, paki-private lang. <laughs> Oo. Bigyan kita sa Oo, 59 din ako.
59 kayo, sir? Vlogger kayo?
Eh, tingnan mo na lang sa ano, yung video natin. Siguro mga next day or mamaya bukas ng hapon, bukas ng umaga. I-upload natin 'yan, yung video natin na So, yun, nakatatlo din tayo, mga ka-59.
Ano lang.
So, same. So, ang gagaling ng ating mga na-interview, mga ka-59. Very neutral sila, very neutral.